Mindanao Mix Club.
Magandang umaga sa inyo mga kalodi, magandang gabi. So kung saan mga lupalop ng mundo. So Pepito is back, ngayon lang nagbabalik. Pasensya, pasensya na, medyo maingay, maingay sa labas. So ang iba-vlog po natin ngayon mga kalodi, kung kayo man ay may ganitong problema, ay itong video na to ay para sa inyo. So panoorin nyo lang ito mga kalodi. So itong video na to mga kalodi is ituturo ko po sa inyo kung kayo may ganitong problema na yung number nyo is punta ka lang sa settings. Ayan. Tapos punta ka dito sa connection. Ayan mga kalodi. And then hanapin mo yung SIM card mga kalodi. <clears throat> Ayan. So yan dyan mga kalodi, diba? <clears throat> Yan nakalagay dyan. So kung anong SIM yung nakalagay, SIM two, kung may SIM two ka ba o SIM one, kung saan mo yung niloadan mo yung SIM one yon, it, dito mo i-sign in. Ayan. Sign in mo dito. So yun, naka-sign in yung SIM two. Ayan, sign in mo dyan. Wala, SIM two. Tapos pag yan lang SIM one lang sign in mo dyan, is text lang yan, walang call. Diba? Walang call kasi yung call mo is naka SIM two. Kaya nag, kaya ganito yung problema mga kalodi dahil <clears throat> dahil magkaiba sila. Kung ito naman yung SIM, SIM one, pang SIM one lang yung call niya. Tapos ito ang ano, SIM two. Pag na, pag nagkaiba yan sila. Pag parehas yan, parehas yan sila, text tsaka call. So minsan kasi mga kalodi is nag-iiba, nag-update yung phone natin, hindi natin alam na bakit ganito, ayaw makontak, cannot be re-, ano, um, call ended, ganito. So can't call, anon. So yan, ito lang gawin nyo mga kalodi. Dapat eh, parehas lang natin yan. May pang call, may pang tawag. So yan. So, um, so kung kayo makaranas nito, itong video to para sa inyo to.